Init na.
Init na yan.
Ano na pa yan eh. Dapat ikaw na kasi magtimpla dito. Yung ano nga doon nakakatuwa eh. <laughs> Ano, kilala mo ba yun doon? Nakita ko yun doon eh. Ay, ang hirap. Hirap talaga. Ayan, kape na dyan. Timpla na, oh. Tara, wala tayong tinapay.
Ano, may ano ah.
Ha?
May ano na. May ano ah.
Ano, may ano, may ano, may ano?
May munay.
Saan?
Hindi, may munay ah.
Hindi nga ako nakabili kanina eh.
Hindi na yan.
Ha?
Hindi na yan.
Okay na, tara na. Oh. Tara na.
Ano? Anong tara na?
Kape! May cheese dito.
Oh.
Saan yung munay, sabi mo?
Munay, may cheese din ako dito eh.
Ay, parang sarap ang combination.
Sarap. Grabe mo ito.
Yung ano ko nga dito pa. Yung may plastic kasi ako dito eh. Ayun. Kasi yung basura ba? Oh, lagay ulit. Ayan. Hirap talaga ng maliit ng kamay.
Kape muna kaya tayo bago tayo magkape.
Kape, kape. Ito, kape na nga.
Kaya nga, ibang kape na muna natin bago tayo magkape. Para masarap.
Ikaw talaga. Oh.
Ano?
Saan yung mga bata?
Saan ba sila? Lumabas? Silipin mo na sa kwarto ng tao.
Wala doon. Wala. Wala. Naman, saglit lang ako. Mainit pa. Buksan mo. Grabe. Ay. Grabe naman yun. Kape na tayo.
Init naman.
Grabe ang ginawa mo. <laughs> Pinulit mo talaga habang wala yung mga bata. Di ba?